Mga kondisyon. Opo. Although one hundred percent wala po kayong babayaran, meron po yung mga kondisyon. Opo. So, yung mga insurance products po namin, bali pito po, ano, yung pwede po na ninyong i-avail. Ah, insurance o siguro para po sa mga pananim po ninyong palay. Mayroon din po kaming insurance para po sa pananim na mais. Ganon din po sa mga high value crops po natin itinatanim, mga gulay o yung mga perennial crops, mga fruit-bearing trees katulad po ng kakao, papaya, ah, niyog. Ayan po, pwede po ninyo ipasiguro sa amin. Libre din po yon. Tsaka po yung mga alagang hayop, baka, kalabaw, kambing, tupa, baboy. Kaya lang po sa baboy, sabi ko nga po, hindi pa po pwede kasi nakadepende po kami sa report, sa inire-report ng Bureau of Animal Industry. Kasi po meron po silang zoning na tinatawag. Ah, bali dalawa po yon, red zone and pink zone. Red zone, ibig sabihin, ah, kwan pa po, nandyan pa po yung banta ng A S F sa lugar.
Critical.
Pagka yung lugar po ninyo ay nasa red zone pa, hindi pa po pwede. Yung pink zone po, ita, ang ibang tawag pa po doon is buffer zone. So, ibig sabihin, pwede nang mag-alaga. Unfortunately po, dito po sa Aurora, bali tatlong bayan lang po yung naka-pink zone. As of August twenty-two po yon na uh, report ng B A I. Maria, San Luis, tsaka po uh, Dinalungan. So, ang Dinalungan po, nag-stop na rin po kami kasi po may report na po nitong last, last week ng September na may mga kaso na naman doon ng A S F.
Maria, eh, mas, mas, mas marami pa po dyan sa Maria.
Maria,
Maria po, eh, oo nga.
Daan-daang baboy ang napatay dyan.
Yun nga daw po kapitbahay namin doon, eh, inunahan niya na yung A S F. Kinatay niya na ng kinatay yung baboy niya.
Kaya nga. Ay, bakit naka-pink zone pa sila, sir?
Hindi na sila nagre-report dyan.
Walang
Opo.
Kaya nga, di, bakit naka-pink zone pa eh?
report.
Pero although naka-pink zone po, uh, hindi po namin masyadong minamarket yung, yung baboy kasi nga po, andyan pa po yung A S F.
Milyon ang...
Hmm.
Tapos, yung mga kagamitan po ninyong pansaka, mga S T W po ninyo, mga gamit po ninyo sa pagpapatubig, combine harvester, mga traktora, pwede po ninyo ipa-insure po sa amin.
Ay, pwede po pala, ano po, may kabibili ko yung makina ko eh, na ninakaw yung kapalit.
Pressure po yung bumita sa'yo.
Pinalitan ko, pwede ko i-insure ko po yun.
Ah, opo, pwede po.
Kasi may nanakaw sa kanya.
Para pag nakawin ulit, kahit pa paano, may
Ha?
Kas
limang piso ako makukuha.
May gamit sa makina.
kasama po ang sa binabayaran ng P C I C yung kapag ka ninakaw yung inyong mga makinarya.
Eh, papa-insure ko agad yung
Ninanakaw.
Ah, nakita ko po, meron po kayong mga makinarya.
Kasi insure na din natin yung ano natin, tractor.
Pwede po ninyo ipa-insure po yan sa amin.
Tinakaw daw niya may isa, binulod na.
Ah,
Kahit po yan nakapangalan sa samahan, pwede po. Ang kailangan nyo lang po ay board resolution. Ano po? So, mamaya madidiscuss po natin yan. So, meron din po kaming insurance para po sa mga nag-aalaga po ng tilapia o hito, fish pond. Pwede po.
Depende po siguro, sir, sa luwang po, ano po ng kwan.
Oo.
May limitado rin po yung square meter nila kung ilang may maximum.
May maximum po kami.
Oh.
Pero ang maximum po namin is two thousand five hundred square meter.
Maluwang.
Maluwang na po yon.
One fourth.
two thousand.
Opo.
Kakapat.
Opo, one fourth.
One, halos one fourth na ng isang hektarya.
One fourth na nga.
One fourth na.
Eh, paano, paano yung sa akin? Wala na.
five thousand eh, five thousand yung kalahati eh.
So, meron
Yun lang ang ikuan mo ah.
four thousand eh.
Yun lang two five ang i-insure mo ah. Hindi lahat.
mm-mm.
Ganyan lang naman.
Ah, meron din po kaming insurance, yung aming tinatawag na Credit and Life Term Insurance na may tatlong klase po yan. Una po, yung aming Agricultural Producers Protection Plan. Pangalawa po, yung Accident and Dismemberment Security Scheme. At yung pangatlo, yung uh, aming Loan Repayment Protection Plan. So, isa-isahin po natin yan ngayon. So, yung nabanggit ko po kaninang kondisyon sa ating mga libreng insurance, katulad po ng R S B S A. So, ngayon po kasing taon po na to, nasa four point five billion ang binigay po sa amin na pondo, buong P C I C po yun. E, ang nakaparte po doon ng <clears throat> aming opisina, Regional Office three A, Nueva Ecija at Aurora lang po yung kan po namin, yung sakop po namin, two hundred eleven point two three seven million. So sa ngayon po, meron pa po kaming natitira na nasa seventy-four million. So yun po yung gagamitin po naming panlibre sa mga magsasaka at mangingisda ng hanggang December. So malaki-laki pa po. Okay. So unang kondisyon po, kailangan nasa master list po kayo ng R S B S A. So okay, check naman na po yan at nasa, nakapag-register naman na po kayo. Pangalawa po, dapat uh, hindi po kayo tumatanggap ng iba pa pong libreng insurance na binibigay ng L G U. Katulad po nung kung dati po nasa kwan po kayo, naglo-loan po kayo sa Land Bank, under po ng A P C P, hindi na po kayo pwede sa R S B S A. Ganun po. Isang kwan lang po kasi ay isang programa lang ang maaari po ninyong salihan. So since hindi naman na po kayo naglo-loan, sa R S B S A na lang po kayo pwede. Ano po?
Kapag kayo po ay nagtatanim ng palay, mais, at high value crops, pagka pinagsama-sama po ninyo, hanggang tatlong ektarya yung pwede po ninyong ipasiguro po sa amin. Ngayon, kung halimbawa, ah, bali limang ektarya po yung
Bukid.
bukid po ninyo. Halimbawa, puro palay po yun, limang ektarya. Pwede po namin ilibre sa inyo yung dalawa, yung tatlong ektarya at yung dalawang ektarya. Yun na lang ang babayaran po ninyo ng premium. Ganun po. So, kapag kayo naman po ay may mga alagang hayop, hanggang two hundred thousand na halaga ng siguro ang maaari po namin ipagkaloob po sa inyo ng libre. Ilan po ba yon? Kung halimbawang puro, uh, ang alaga po ninyo ay puro kalabaw o puro baka, hanggang sampung ulo ang pwede po ninyo i-pasiguro po sa amin. Ganon. Kapag ka naman po meron po kayong mga makinarya, hanggang tatlong unit ang pwede po ninyong ipasiguro po sa amin ng libre. Po. So, yung sa kwan po, sa fish pond hanggang two thousand five hundred square meter nga po.
One fourth ba yun, sir?
Po, one fourth.
One fourth nga. Kakapat.
So, medyo malaki na po yung kwan po doon.
Maluwang.
Pag, pag isang ektarya, kailangan magbayad na yun, sir.
Gastos. Uh, pag isang hektarya po, opo.
Mm.
Meron naman po pan eh. Kung gusto po ninyo <coughs> ma-insure po kung magkano yung gastos po ninyo doon, i-loan po ninyo sa Land Bank. Meron po tayong programa, yung, kung narinig nyo na po yung A S E F. Karamihan po ng mga nagpi-fish pan sa Maria, naglo-loan po sila sa Land Bank under po ng A S E F.